Ayan o.
Ay, mapalo na kita!
Nakakatuwa. Ayan o.
Huwag ka malikot kasi.
Ay, yung puting maliit si Terry, yung mabait. Si nanay dito. Ay, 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 ay. Ay, matapang ah. Pero ito, mabait to guys. Oh.
Sige.
Terry! Shh! Pasaway!
Pwede,
Pasaway si Terry. Lena! Come!
Paghihiwalayin ko kayo.
Oh. Dito na lang po. At maraming salamat. Ay, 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 tumayo! Tumayo! Ah, ang galing! Ang galing tumayo! Grabe, oh. Natsyempohan kung tumayo siya eh. Oh. Ayan, oh. Ito naman, ano to? Oh. Magkapatid ba yan dalawa o mag-asawa?
Parang mag-asawa po kasi isang 8 tsaka isang 10 eh.
Ah, oo nga, no. Ay, umiihi sa pader.